Ano?
Guys, umulan ng yelo guys, oh. Yelo. Oh, yelo, oh.
Oh!
Umulan ng yelo.
Umulan ng yelo.
Ano? Ito, oh, yelo. Mike. Malamig, Mike.
Yelo!
Yelo.
Yelo! Laki oh!
Oh. Oh. Lalaki ng butil, ano?
Parang ano, malaki pa sa mais eh.
Oh. Yelo. Yellow. Oh. Oh. Guys, yellow. Umulan ng yelo. Oh.
Oh, yelo!
Yellow. Oh, tumatalan pa, oh. Oh, yellow. Umulan ng yelo. Oh, yellow, guys.
Ngayon lang nangyari sa Pinas to.
Ngayon lang to, ah.
Kaya umulan na yelo.
Umulan ng yelo, ah. Oh. Oh, dami, oh. Oh. Daming yelo, oh.
Oh, hello.
Ha?
Oh, malaki pa sa ano, sa patak ng, ay sa butil ng mais.
Lakas ng hangin.
Malaki. Lakas po ng hangin dito.
Diyan ba sa inyo, umulan ba ng yelo, guys? Ito, dami, oh.
Umulan ng yelo. Yung ano, yung itlog. 65,000 lang daw. Sabi ni Pastor.
Yelo, yelo.
Oo, marami naman dito.
Ipo yun, no?
Ha?
Ipo. Ipo.
Pwede no?
Ano? Dapat i-live mo?
Ha?
I-live.
Wala na eh.
Pag 65 daw, sabi ni
Dami yelo doon ng ipon.
Ha? Nalusaw ang yelo, oh. Namumuti. Oh. Yelo, yelo. Tinamaan ng buhawi, oh. <laughs> Lakas ng ulan. Ulan ng yelo.